Que noca guys tum -tum. Oh, dica, tum -tum, guys? Tum -tum, guys tum -tum. Stop it. Get some help. Oh my God! Wow! Nice. A few moments later. Oh. Ewan kong masay ba <laughs> eh Talak ka Anong ba? Oo oh. Ah. <laughs> Alam ko sa kasarang sa mo. Ito, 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 po. <laughs> Alam po magkano sapleta, so 700. Alo, 700? ko magkano oh, na, ano, ako sa ano, pagkakataon. Na, mm -hmm. mm -hmm. So, p ko nagkuha d'ya. Kasi itong sa sa Na, na Kasi na. Okay, papa, kailangan ko 'to. Oh. Takataka raw taka, kulam-kulam ang. Nagilaputan. Oh. Ai. Oh. 650 na lang daw. Alam ko eh. Oh. O, 'yung aw-aw niya. Ah. Oh. Diba, tawinin mo kay papa. Hmm. Yo, espera. mukha ka sa Paano ko na ni, bayad ka. Ikaw, napaka gulo ko ng mga mo pa sa tindig. Oh. Bigem mo oh. pa sa tindig. Ay, nakak

Papa. Oke okay nih ya. Begini Papa. Kira bisa beli kuah kuning si pentanana. Oh, ini satu potec